Good morning, everyone. Isang mapagpalang umaga sa atin lahat, guys. Kanta na naman tayo ulit. The title of the song, Walang Kapalit. The original singer, Rey Valera. This is a female version. Pero bago ang lahat, siyempre babatiin pa natin. Walang iba kundi si at Sir Antonio Lumbay na taga Alicia, Bohol. Hello sa tanan ng mga bulanon diha. Enjoy watching na lang and have a nice day. I love you all. Sana magustuhan yung lahat.
Covers PH.
Huwag magtaka kung ako ay di na naghihintay ng anumang kapalit ng inalay kong pag-ibig. Kulang man ang iyong pagtingin, ang lahat sa'yo'y ibibigay kahit di mo man pinapansin. Huwag mangamba, hindi kita paghahanapan pa ng anumang kapalit ng inalay kong pag-ibig. Sadyang ganito ang nagmamahal, di ka dapat mabahala, hinanakit sa aking walang wala. At kung hindi man dumating sa akin ang panahon na ako ay mahalin mo rin, asahan mong di ako magdaramdam kahit ako ay nasasaktan. Huwag mo lang ipagkait na ikaw ay aking mahalin. Huwag mangamba, hindi kita paghahanapan pa ng anumang kapalit ng inalay kong pag-ibig. Sadyang ganito ang Nagmamahal, di ka dapat mabahala, hinanakit sa aking walang wala. At kung hindi man dumating sa akin ang panahon na ako ay mahalin mo rin, asahan mong di ako magdaramdam kahit ako ay nasasaktan. Huwag mo lang ipagkait na ikaw ay aking mahalin.